Kunyari, may sakit yung ex mong narcissist para maging kayo ulit. Ito ay kalimitang ginagawa ng mga narcissist kapag gusto nilang balikan yung kanilang ex-wife, ex-husband, yung kanilang ex-girlfriend, ex-boyfriend, ex-live-in partner. And what happened is very obvious. Tinatanggap. Bakit? Kasi naaawa, may sakit. Pero hindi nila alam, wala naman talagang sakit. O kung may sakit man, no, mild lang o banayad lang, hindi pa life-threatening, hindi pa ikamamatay. Pero pinalalala nila. So what will happen is, kung ang kanyang diagnosis or ang sinabi ng doktor ay tumataas ang kanyang blood pressure, sasabihin niya sa kanyang wife or ex-wife ay o ex-girlfriend ay, sabi ng doktor lumalaki daw yung puso ko. So meron daw akong cardiomyopathy, nag-research. <laughs> Lumalaki yung puso. Ang tawag doon cardiomegaly, no? Nagkakameron daw ng problema sa pagbomba ng dugo ng aking puso. And then baka hindi na rin ako magtagal, mga ganon. Siyempre magdadrama, ikaw naman maniniwala ka. And sa mga magjowa nangyayari ito eh. Basically, marami akong mga followers na ganito na sabi ng doktor o kaya ay na-diagnose ako na meron daw akong depression o meron akong anxiety disorder. Mga ganon. No, may mental issues naman ang datingan. Kasi syempre, basically, yung mga ganyan, magjowa-jowa pa lang yan eh. So, mga bata pa yan. So, wala pa yung mga stroke-stroke. Wala pa mga heart-heart attack yung mga yan because they are young to be diagnosed with those life-threatening diseases, di ba? So, basically, ang dinadahilan niya mga mental issues. So, kunyari may sakit. So ang takeaway ko dito, guys, ay huwag kayong papadala sa ganitong taktika. Ito ay dirty tactic. Kasi pag kayo nagpadala, magiging kayo ulit, no? Kung ano yung nangyaring abuse nung nakaraan taon, nakaraang buwan, in the past, mauulit uli. At may mga pangyayari pa nga na mas malala yung mararanasan nyo. And since meron siyang ginagamit na sakit, pwedeng gamitin niya yung sakit na yon laban sa inyo para makontrol kayo, para ma-manipulate kayo, para makontrol yung mga anak nyo. You see? So, ang importante dito ay aware kayo, alam niyo yung ginagawang taktika. Kung talagang may sakit siya, no, hingan mo ng mga medical records, no, mga ebidensya na talagang meron siyang sakit. And kung meron nga siyang sakit at gusto niyong tulungan, kailangan ay limited.
ang tulong nyo. May boundaries kayong iseset kung kayo'y tutulong. Ang ipaprioritize ninyo ay hindi siya kung hindi ang inyong sarili. Kasi baka kayo ay sumunod na rin na magkasakit kapag kayo ay nakipagrelasyon na naman sa isang narcissist. Sa mga magjowa naman o yung magjowa-jowa pa lang kayo, ex nyo na GF, ex nyo na BF, I'm telling you na wag na lang. Sabihin mo, yes, I understand where you're coming from. May magulang ka naman, sina tita, sina tito will help you, sina kuya, sina ate mo will help you, something like that. You ask the family if talagang may sakit. Ngayon, kung nagwawalang hiya lang naman at niloloko ka, de ignore. Okay? So, kahit naman tayo ay lumalayo sa narcissist, we are doing our best to fight, to evade, no, to manage ang pakikipag-usap natin sa narcissist. I'm telling you na you must o we must respect pa rin sila. Okay? Hindi natin kailangan o hindi tayo dapat maging masamang tao kapag may mga ganito ng pangyayari kung totoo nga na may sakit, no? And then kung wala naman sakit at nagsasakit-sakitan o pinalalala yung sakit, you must know that. And then you must ignore and you must get out from that situation. Huwag na kayo makipag-usap ulit. Zero communication. Kasi nagwawalang hiya na naman eh. Bye for now.